Good morning mga idol. Sa ngayon mga idol, nandito na po ako sa kubo ko. Sa bahay ko mga idol. Eh, nakita niyo man ito yung bahay ko noon sa unang mga vlog ko, eh kubo pa lang ito mga idol. Kaya ako humingi ng tulong sa inyo <laughs> dahil para matapos itong bahay ko. Ngayon mga idol, eh pupunta po ako sa puntahan natin yung bangka ni Kapitan na ni-repair. I-update po natin at bago tayo pumunta doon mga idol, shout out pala kay Kasumpit TV, Joey Villeta, Eljan Fishing, Rolly Padilla, Judy Driver, at kay Eric Alvarez doon sa Maasin, Alang-Alang, Southern Leyte, at sa lahat-lahat ng mga mahal kong mga supporter, kahit di ko mabanggit, shout out inyong lahat. Good morning. Sana sa umagang ito, nasa mabuti pong kayong kalagayan. Sa ngayon mga idol, eh, samahan niyo ako. Po mga idol, nandito na po tayo sa bangka ni Kapitan na ni-repair. Ayan, pinutol pala nila ang unahan mga idol. Yan, marami pang mga kahoy na nakasta oh. Yan lahat mga idol, eh yan ang gagamitin sa dito sa bangka na ni-repair ni Kapitan. Ayan, pinalitan pala ng mga bago yung mga kahoy na medyo luma na. Yan, maraming mga kahoy oh, mga idol. At ang yate naman po mga idol, oy, medyo may ano no, tuklap. Yan, yung fiber. Nako, fiber to mga idol oh, piniber pero natuklap. Yan oh. Pag matuklap pala ang fiber, pag matuklap eh halos lahat oh. Pati doon. Buti pa yung epoxy. Kaya pala na yung dating mga bangka na piniber ang kanilang mga yate eh, ngayon eh epoxy na lang, tapos nilagyan ng yung pamo. Tapos minasilyahan tulad ng bagong yung bangka na sinasakyan namin ngayon, bagong bangka ni Kapitan, epoxy na lang. Tapos nilagyan ng lambat. Dito pala oh, pangyari sa fiber, pag matuklap yung unahan, halos lahat. Nako, re-repair naman to mga idol yung yate. Laki pa naman gastos sa isang yate lang eh, 100 plus.
Yan, dito po tayo. Ayun. Skeleton na. Medyo matagal-tagalan pa po ito mga idol, dahil sa ano, halos lahat ng mga medyo luma na ano, pinalitan. Katapos nito mga idol, eh parang bago na rin ito. Palitan ng mga dingding, lahat. Kaya si Kapitan umuwi mga idol dahil eh, nasikaso muna niya to para yung mga karpintero maggawa eh may guidance sila. Yan dito lahat to, halos ilang tinatawag namin na ano, gusok, pinalitan. Dito kasi siya banda mga idol yung ano, nag-crack. Yung unang na-update ko sa inyo pag dry dock dito. Ayan. Kanya namang kasko mga idol eh mas malaki pa to kaysa isang bangka ni Kapitan na ano, yung kasko niya diyan. Yan, andito pang makina. Dalawang makina. Yan, dumi. <laughs> Siguro eh pagkatapos nito sa katawan eh yung pilot house papalitan din siguro. At may bago namang yung bangka doon sa gilid, yung dating na-vlog natin mga idol sa, ayan, napalutang na pala, ayan oh, bago. Siguro eh kahapon lang ito eh hinila. Hindi lang natin na update dahil kakarating lang natin. Dali lang, parang 6 na buwan lang ang paggawa. Basta't may pera mga idol eh madali lang dahil ang pagtrabaho eh diretso.
Yan, dito naman banda. Yan, marami ng mga siguro papalitan na ito mga idol, oh. Ya, doon sa unahan pa lang nila inuna. Ito na yung tinatawag naming pamalo, oh. Eh, ano na. Ako, marami pang pera ito maubos. <laughs> Si Kapitan. Ay. Ay. Kaya pala bumalik na si boss sa process na pala papalabas ulit. Siguro siya din ang ano magpapatapos nito mga idol. Ay. Yung bagong bangka na yung nakita natin kanina mga idol eh, doon sa ano ginawa diyan banda, oh, sa bakante. Siguro may palit naman mga idol. Dahil ang may-ari ng bangka yan, yung bago eh mapera. May ano komisyonan sa Dumaguete. Si Boss Danny, shout out sa iyo Boss Danny. Ay. Ngayon mga idol, eh, napakita ko na po ang bangka ni Kapitan na ni-repair. Eh, na-update na po natin. Siguro eh pagsusunod natin na update eh dindingdingan na to. Yan. Dahil na ito, marami na pong ano, materyales, oh, kahoy. Dito na. Daming kahoy mga idol, pero pag malagay na to sa bangka eh. At hanggang dito muna ang update natin sa ngayon mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa akin. At sana mga idol, hindi nyo ako bitiwan. At sa lahat ng mga secret viewers ko, sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo mga idol. At i-share nyo na rin mga video ko mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. At sa hindi nag-skip ng ads, eh, maraming maraming salamat ulit. Mag-ingat po kayong lahat mga idol. God bless po sa inyong lahat.